Yung mga saging ko. Ayan, oh. Ayan yung mga saging ko. Meron din doon. Tapos, ayan. Ilan sila? Apat sila. Ayan. Tapos, ayan, apat. Tapos yung isa, yun, oh. Ayun. Palabas na rin ulit. Tapos, pag okay na, iba na ang mangunguha. <laughs> Ang dami nila. Yan yung mga dinidiligan ko. Ito naman yung mga bulaklak ko na kasama na silang tumutubo. Kahit hindi ko sila tinanim. Pero tuloy ang buhay. Yan. Oh, mainit na kasi. May araw na. Ayan sila, oh, ang dami nila. Hindi ko yan itinanim. Yan na, malaki na yung aking rambutan. Mga 4 feet na yan siya. Ito, 4 feet. Oh, 4 feet yan. 4 feet. Marami sila dyan. Ayan, oh. Yan yung mga bulaklak ko. Kita naman ninyo, di ba? Yan. Yung kubo-kubo kong malupit. <laughs> Hindi pa tapos. Yan yung bahay ko. Ang buhay kong dampa. Na wala pang bintana. Laging nakasara. Salamat. Salamat sa mga mag-view at manonood at titignan yung aking mga bulaklak. Yan, yung mga bulaklak ko. Ang dami nila. Ayan.